Kabado ang Pacers players at hindi ng pressure ng finals. Shocking nga talagang nangyari dito sa laban, hindi rin makapaniwala ang head coach ng Indiana sa nakita niya. SGA abay MVP na MVP ang galaban sa Game 1. Ganon din ang OKC players, pinadama ang historic defense nila sa best offense ng Indiana Pacers. Ito na nga ang hinihintay ng bawat isang the last step para maging kampiyon dito nga sa NBA. NBA Finals matchup between the Oklahoma City Thunder versus Indiana Pacers. Well, di na natin patagalin ito. Game 1 bakbakan na agad at sa first quarter natin, ang MVP agad ang pumuntos dito with his left hand finish. Sinamahan pa ni Jalen Williams ng 3-pointer niya, 7-0 start para nga sa home team. Pero ang ACF MVP nga natin na si Pascal Siakam, abay quick 4 points ang ginawa niya para idikit ang kanyang team sa umpisa, and then sa 3-pointer pa ni Nembhard, abay naging tie game na nga tayo at 10 points. Timeout bigla dyan ang Thunder. Dito ngay talagang all out na rin itong si Lu Dort pagdating sa kanyang hustle plays. Dami tuloy nilang possession, salamat sa kanya na nagresulta yan ng layup dito ni SGA. Quick timeout dyan ng Indiana Pacers. At itong si Obi Toppin abay halatang kabado at panay error ang ginagawa on both ends of the court. Hindi makapaniwala itong si Coach Rick. Napahinga na nga lang tuloy ng malalim. At talagang ang number 1 at historic defense nga dito ng Thunder abay damang-dama na nitong Pacers offense. Sobrang hirap nga sila at napakarami nilang turnover na kinocommit. No rhythm at all nga sila for the rest of the first quarter nang dahil nga dito sa matinding depensa ng OKC. Pero surprisingly, abay close lang din ang laban at meron lamang 9-point lead ang Thunder after the first quarter, 29-20, kahit may 12 points na nga itong si SGA. Second quarter natin, 3-pointer agad ang ambag ni Obi Toppin, bumabawi mula sa bad minutes niya early. Pero ang OKC abay walang tigil sa kanilang matinding depensa, samahan pa ng kanilang opensa, double digit lead na agad ang lamang nila. Pero salamat dito nga kay Tyrese Haliburton ang dahil pagbalik niya, abay 3-pointer din agad ang kanyang ambag. Down na nga lang to 6 points ang kanilang hinahabol, 39-33. Timeout ang OKC. At dito ngayon nabuhay at nag-improve na rin ang depensa ng Indiana Pacers na nag-fuel nga ng kanilang opensa. Baba sa 4 points ang kanilang hinahabol after ng layup ni Siakam, pero Lu Dort answers ng kanyang back-to-back 3-pointers. Balik lang bigla sa 10 ang kanilang kalamangan. At sa last minutes natin, abay inalagaan na lang ng home team ang kanilang double-digit lead. Depensa pa rin ang naging pundasyon nila. Si SGA umabot na sa 19 points, 57-45 lamang ng OKC after 2 quarters. Sa umpisa ng ating third quarter, si SGA ang nanguna sa opensa ng kanyang team, pero ang Pacers answering right back para hindi nga sila masyadong makalayo dito, nananatiling may 12-point lead itong ang home team. Itong si Myles Turner hindi rin makapaniwala sa traveling call sa kanya. At naging sagutan nga ang ating laban dito in the third quarter. Every punch ng OKC ay may answer nga ang Indiana dito. Grabing block pang ginawa ni Benedict Mathurin sa poster dunk attempt ni Jalen Williams sa kanya.
At dito ay gumawa nga ng run ng Indiana Pacers dito sa ating final minutes kung saan nakita nga nilang matapyas ang kalamangan ng OKC to just 6 points. Pero sa final seconds natin, SGA momentum buster, 3-pointer para gawing 9-point lead. 85-76 ang kanilang lead after 3 quarters. At sa ating final quarter, ginawa na nga ang 13 points na ito nga ni Jalen Williams ang kanilang kalamangan, pero Benedict Mathurin sinasagot siya. Kaso taking over na talaga itong si Williams at talaga nga namang ginawa niya ng 15 points ang kanilang advantage. Sobrang hype nga siya dito. Pero hindi nga agarang sumuko ang Pacers dito at sumagot sila ng kanilang big 9-2 run, baba sa 8 points ang lamang. Napa-quick timeout tuloy ang Thunder dito. Pero after the timeout, hindi pa tapos ang Pacers. 2 more 3-pointers ang ginawa ni Toppin at Turner. Biglang down to 4 points ang kanilang hinahabol. Nervous time para nga sa OKC. At grabing clutch baskets versus clutch baskets lang nangyari dito. Walang tawag-tawag ng timeout from both teams. At ang Indiana, pinakita nga dito kung bakit sila tinatawag na Comeback Kings this NBA playoffs. Abay ginawa nilang 1-point game ang labang ito, 110-109, under a minute left na lang. Salamat kay Siakam. And at the end, Tyrese Haliburton strikes again kung saan at the very last second ay another game winner ang binigay ni Tyrese. Gulat ang OKC sa nangyari dito. Panalo sila game 1.